Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito po tayo sa gubat. Sa gubat sa loob ng Hamad International Airport <laughs> dito sa Doha. Yan, ito po ang tawag nila Orchard na medyo malapit doon sa The Jewel sa Singapore. Pero napakaganda po nito. Uh, you have a uh, you have a uh, mini forest right in the center of the of a very very big airport dito sa Doha, uh, Qatar. Yan. Yan po ang ganda niyan. Uh, iikutin po natin na uh, with you around. Uh, at ipakita ko po sa inyo yung ganda nito. All around po. Ah, uh, ang dami mga neon lights. Parang uh, kala mo nasa kwan ka. Nasa New York. Sa uh, ano po yung square sa New York. So, na marami ring ilaw. So, nakikita nyo, oh, it's all over. It's all over. Pero pinaka-attraction dito na bago lang nila ginawa na that really increased their uh, tourist arrivals from twenty million to uh, uh, fifty million or forty million annually ay of course itong The Orchard. O, tingnan nyo. Di ba? Ang ganda, oh, sa gitnang gitna. Although, uh, syempre mas grand scale yung sa kwan, no? Yung sa uh, uh, Singapore, The Jewel. Pero di, hindi, hindi na papaiwan itong uh, itong uh, The Orchard ng uh, Hamad Airport dahil uh, accessible to sa lahat ng tourist, hindi pareho doon sa Singapore. Uh, kailangan na yung yung kung dumadaan ka lang doon at hindi ka papasok ng Singapore, hindi mo yun makita. Ito lahat uh, makikita. Ayun, oh, tingnan nyo. Pagkatapos nakita nyo yung neon, uh, running neon light doon, nature rin ang kwan, nature rin, oh. Yan, oh, yung running neon light, nature rin ang, ang tema. So yun, dadaan tayo sa gitna para makita nyo yung view. And then bababa tayo dyan. Bababa tayo dyan. Yan, oh. Ganda, di ba? Beautiful. Beautiful. So, let's uh, uh, go In the middle of the forest dito sa airport. So this, this simulan na natin discussan yung uh, issue about uh, Marcos. So recently, meron na uh, vlog si Harry Roque kung saan umiyak siya. Uha, uha, sabi niya, uha, uha. <laughs> Sabi niya, uh, sabi niya, bakit tahimik si Bongbong Marcos dito sa issue ng uh, ng confidential funds na iniipit yung yung unit team uh, unit team partner niya o na si Sara Duterte? Bakit hindi siya nagsasalita? Bakit ang nagsasalita lang dito ay sila Romualdez at saka iba pa mga miyembro ng Kongreso, pati mga senator? Sabi niya, uha, uha, sabi niya, uh, magsalita ka na, President Marcos. So, alam naman niya ang sagot niyan. Kaya lang, nagbabasaka, nagbabaka sakali siya na uh, pa, papagalitan ni Marcos si, uh, si, si Romualdez. Kasi sabi niya dapat uh, si Marcos pagsabihan si Romualdez, ganon. Uh, hindi naman naive si uh, Harry Roque, magaling na political operator rin yan, kilala ko yan, kaibigan ko yan da- dati. Pero ngayon parang mayroon isa ata siya vlog na binaba- binanatan rin tayo. Binanatan ako. So, okay lang. <laughs> uh, nagsaulian na kami ata ng kandila. <laughs> So, yun. Uh, kasi binanatan rin natin siya sa uh, pagdepensa niya kay Sara. So, uh, pero alam na niya sagot sa tanong niya na kung bakit tahimik si Marcos. Kasi <laughs> klaro-klaro naman na alam ni Marcos at may go signal kay Marcos itong lahat ng ginagawa ni Romualdez. Hindi naman pwede gagawin niya ni Romualdez. First cousin, kwan lang siya, uh, presidential, first presidential cousin lang siya. <laughs> Na uh, siyempre dapat mahingi siya dyan ng clearance kay, uh, kay Liza Araneta, kay Marcos, uh, kung uh, tatapyasan niya yung or gagawin niya yung bagay na tulad yung pagtapyas ng budget kay Sara, kasi sinasabi natin parang dec- open declaration of war na yan yung ginagawa nila. Kumbaga twenty twenty-eight elections uh, being fought now, ganon. So yun ang nangyari na tingnan nyo, ang ganda talaga, no? Namamangha talaga ako sa ganda dito sa sa airport na to. Grabe. Uh, yan, yan ang nangyayari na na uh, ya, inanunsyo na nga nila Romualdez at saka ng iba pa na tatanggalin na nga talaga. So this is uh, uh, clearly a uh, kwan na, a demolition job by the Marcoses, by the Romualdez, by, by Liza Araneta Marcos on Sara. Kasi nakikita nila Palakas ng palakas na yung uh, puwersa ni Sara dahil sa laking utang na loob ng mga tao sa sa confidential funds na ginagastusan niya diyan sa mga sa mga satellite uh, offices satellite offices ng uh, ng uh, Office of the Vice President. Yan nga ang problema kung kung tanggalin na yung kanya. Ano ang mangyari diyan sa mga satellite offices? Kasi siyempre may mga staff yan, may mga may mga medisina binibigay diyan, may mga eh, financial assistance binibigay yan. Malaking sakit ng ulo yan kay Sara. Mapapahiya si Sara. Ah, pupunta yung tao dyan, hindi na makakakuha ng, ng uh, assistance, di ba? So, sampal yan kay Sara. So, yan ang uh, malaking problema ni Sara. So, kung uh, tutuloy-tuloy yan, na matanggal na talaga. So, tingnan nyo, <laughs> lahat ng uh, big brands andito na rin. Lahat ng big brands along alongside or nakaharap dito sa malaking orchard garden na to. Pwede, pwede ka talaga mawala dito eh. Sa garden na to eh. Yun, uh, balik na tayo doon. Baka mawala pa tayo. So, oops, <laughs> saan na ba? Paikot pala to. <laughs> So, yan, yan ang kwan. Yan ang, this is clearly a uh, declaration of war and it is now war na talaga. Uy, <laughs> sandali. Hanapin natin yung direksyon natin. Nawawalan ng landas si V A T. <laughs> Okay, may nanabo tayo kay V A T. Okay. Dito na tayo. Balik na tayo sa orchard. Okay. So, ito na ang, uh, ang uh, so, yung, uh, di ba earlier we discuss about yung sinabi natin na wala naman talagang uh, wala naman talagang demolition job. Uh, tulad yung sinasabi ni Sara na demolition job, kas- kasama si Romualdez, kasama ng N P A, ng leftist uh, congr- uh, uh, congressional uh, representatives and also yung taong bayan. Wala naman uni, wala naman talagang uh, uh, demolition job na kasakasama sila yung mga Makabayan Bloc at si Romualdez. Nagkataon lang, inexpose ito ng Makabayan Bloc at uh, parang clearly sumakay na lang ang kampo ni Romualdez na nakita nila May public opinion laban sa confidential funds, sinakay nila para sila mamukhang pogi. At the same time, is, uh, i-demolish nila si si Sara by removing her uh, or uh, announcing the removal of her pork barrel pa, uh, confidential funds, kasi alam nila ganon gagawin ni uh, ni uh, ng mga senador. Uh, so kaysa maunahan sila sa popogi ng mga senador, inunahan na nila. Uh, ginawa na nila. So, uh, pero uh, uh, I also believe na meron talaga demolition job. Hindi lang yun sama-sama uh, ng ng kampo ng mga Makabayan Bloc at uh, Romualdez at tayo. Yun kasi ang sinasabi nila Sara eh. Pati taong bayan kasama sa demolition job. Ang taong bayan tulad natin, galit lang talaga tayo sa wastage of public funds. That's why, ang sa akin, wag rin tayo masyado magpadala. Meron talaga demolition job on the side of Romualdez and company ng Malacanang against Sara. So, uh, wag rin tayo magpadala masyado sa ganyang klaseng demolition job na uh, ginagamit nila yung media at saka yung social media to demolish Sara. That's why uh, the call really ngayon sa atin, sa mga, kung i-share nyo itong vlog, pagkatapos i, i uh, gagawa kayo ng panawagan or to increase, help increase the pressure against the wastage of confidential funds, dapat ang kwan natin, ang tema natin, or dapat ang panawagan natin ay remove all, remove all. Alisin yung confidential funds ni Sara na six hundred fifty million, alisin, alisin rin yung four, four, four point two billion or four point six billion confidential and intelligence funds. Tingnan nyo ang ganda ng fountain, no? Confidential intelligence funds ni Marcos. Kumbaga, remove all. Tanggalin rin yung confidential intelligence funds or mga pork barrel ng mga congressmen nila Romualdez, nila Zubiri. Tanggal lahat. Tanggal lahat. Remove all. Dapat yan ang panawagan natin. Remove all. Ganda, di ba? Picture tayo dyan mamaya. O, tingnan nyo, dito. Kahit mayaman na yung Do- Doha, mga royal family ng Doha, pero nag-iisip-isip pa sila kung anong gagawin sa bahay, sa bahay, bayan. Kahit all rich country na sila, pero they're still thinking, they're still acting, they're still making uh, initiative to increase their tourism potential. Very aggressive sila, nag-host sila. Dito gaganap yung kwan, yung parang technology, uh, technology uh, uh, expo something uh, within the year. Dito rin ata yung FIFA, uh, yung uh, football uh, associ- uh, football uh, uh, competition recently. Mga golf tournaments, ganon. So very aggressive sila. Nag-iimbita ng mga stars, ganon. So, ah, uh, that, yan sana ang you know, uh, ta- target ng mga gobyerno, ng government official natin, officials natin na dapat meron sila parating ginagawang inisyatibo to help promote the Philippines, to help the Philippines become great again. Pero hindi. Abala sila sa pagnanakaw ng pera. So, pag, na, pag, uh, pag pangungutang, pagnanakaw ng pera, at uh, pag ang pagpapahirap sa atin. So that's why uh, dapat ang, ang panawagan natin ngayon is uh, remove all. Remove yung confidential funds ni Marcos, remove yung confidential funds ni Sara, remove yung confidential funds ni, or sabi nila contingency and emergency funds daw ng Senate President, ng Speaker of the House na si Romualdez. Remove all. Dapat yan ang panawagan. Kasi clearly, kitang-kita talaga na meron, tinan nyo, meron pa mga lugar, oh, pwede matulog yung mga tao. Parang yung, at kanina nakatulog kami sa isang room ah, sa airport lounge, sa V I P lounge, na pwede kang humiga talaga. Nakatulog kami doon. At pwede ka rin humiga dito, although bawal. So, meron dito mga lugar na na nakahiga na upuan or or pwede ka humiga sa kami ka uh, nakatulog sa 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 upo uh, pa, kwan, upuan na ang ang forma yung parang uh, is uh, kwan siya, pwede mo talaga i-lean back or pwede ka talaga matulog doon. So uh, it, uh, napakaganda talaga dito, nakita nyo, oh. It's so beautiful. So beautiful. It doesn't look uh, like uh, an airport. ten thousand square meter ito. So yun lang po. Yun lang ang kuha natin. Yun lang ang uh, panawagan natin na na <clears throat> let's uh, do this uh, le, uh, kasi clearly naman nag-operate na sila si Romualdez sa social media at sa media at saka mga chuchukan nila, chukawan nila. So let's convert this into a uh, remove all campaign para pasaya ang taong bayan. Kasi siyempre, unfair rin naman kay Sara kung tanggalin nung sa kanya lang and then ma-retain yung kay Marcos or, or ma-retain yung kay Zubiri at kay Romualdez. Dapat tanggalin lahat. That's how the campaign should go. So ito lang guys, uh, pinapakita ko lang sa inyo Yung irony na habang itong mayaman na bansa na ng oil-rich na country like uh, Qatar, nag-effort pa na pagandahin yung tourism potential nila para kumita sila ng dagdag na kita sa tourism. Yung mga government official natin dyan, wala na nga inisyatibo ginagawa. Meron nang ginawa sa sa Department of Tourism pero nag-copy-paste scandal pa ng forty-nine million. So wala, wala talaga. Dapat mag-ingay talaga tayo. Dapat mag-people top power talaga tayo sa social media. So ito lang po, ito lang ang kuha natin, uh, uh, call to arms natin sa mga batmates at uh, huwag tayo mapadala sa mga sa mga uh, demolition campaign nila, propaganda campaign nila Romualdez at ni Marcos against Sara, kundi ilagay natin yung campaign sa remove all, remove all. Lahat ng confidential funds nila tanggalin at ibigay sa taong bayan, especially sa sa Philippine Coast Guard and Philippine Navy. So again, please don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.